Okey na?
Ihaya mo siya diyan. Yung ay, ano ba yun? Hindi ko palibrado. Pinunta ko na lang. Google na lang.
Apo.
Dito ba sa gabi din eh? Tama dyan, mag-sand lang. Dito, mga dito.
Oo,
Ano ka din eh, kuya pa? Ate, pakitapon mo yung tubig dun sa labas. Gigilid mo lang siya doon pagkita mo.
Yung kasama ho namin yung bata, nag-asawa rin yung anak ko.
Hmm.
Napagaling rin yun.
Ah, ano ba yung sakit doon? Lagay mo lang doon sa labas. Ano pa yung sumasakit doon? Ate, doon na sa labas.
Ah.
Iwan mo na doon sa labas. Ano yung sumasakit naman doon, kuya? Sa mama niyo dito na yun.
Ay.
Matagal na ba? Matagal na kayo nagpunta rito?
Oo, matagal na.
Doon pa sa kabila.
Yung anak ko ang may lagnat nun.
Nung August, August yun.
Hmm.
Ah, matindi lagnat.
Yung yung sinuka niyo, umuwi,
Yung sinuka niya.
Ah.
napakasiglang umuwi.
Ah.
Kaya lang ata nag-asawa na.
Nag-asawa na nga, disisais anyos na.
Ah, nag-asawa ba? Yung bang, yung bang nakaupo din eh?
Oo.
Mm.
Ay, yung matindi lagnat, yung may sinob
Mm,
Oo.
ko pa.
mm.
Ah, nag-asawa ba yun?
Disisais pa lang.
Ala, wala akong magawa yun, eh, binabawi namin, eh.
Mm.
Eh, buntis na nga, tatlong buwan na nga buntis.
Ah, wala na kayong magagawa.
Andun, umuwi na galing Maynila. Aray!
Ah, wala.
Aray kasakit.
Tanggalin ko lang kuya yung spirit na pumasok sa'yo.
Kaya
Eh, kung kailan naman yung gabi tsaka
Ah.
Paano nga may, may spirit na pumasok, huwag ka magmura ng mura.
Ah. Ah.
Para hindi pumasok doon sa bahay niyo.
Yung music obra siguro yun
Mm, mag-insenso kayo.
Ah, insenso, oh, meron akong insenso.
Mm, ayun, mag-insenso kayo mamaya pag-uwi.
Hmm.
Tapos maglagay kang asin doon sa ilalim ng higaan.
Tama ho sabi niyo.
Ah, sa ina
Tapos sa may pintuan ng asin, sa bawat sulok ng bahay.
Hmm.
Oo, kaming dalawa lang huro alam sa may tumatakbo.
Meron tatakbo. Eh, yun eh.
Anino.
Yun yung nagbibigay sa inyo ng problema ng dalawa para magalit.
Ayun.
Yun na ano kayo na o, tapos napapamura ka kapag pasensya.
Ako'y pasensya ako ng pasensya, eh. Eh, napapamura na ako.
Ano ba ginagawa ni Kuya na hindi mo mapagpasensya?
Maliit lang na bagay magagalit siya.
Maliit na ba? Ah, parehas kayong dalawa.
Hmm.
<laughs>
Eh, siguro dahil parehas kaming pagod.
Pero pagod.
Pagod kayong dalawa eh. Ang gagawin niyo pag pagod, magpahinga muna kayo, saka kayo maggagawa na maggagawa.
Kasi napapagod yung katawan lupa nyo rin.
Oo, eh, gaano kainit po yan.
Kaya nga, papahinga ka muna kuya, ikaw naman ate, galing ka trabaho, magpapahinga ka rin muna.
Eh,
Magkape muna kayong dalawa at saka kayo magpahinga.
saka yung motor nga, madalas masira ngayon,
Hmm.
Laging sira.
ano? Sunog-sunog.
Hmm. Mag ano, mag-insenso kayo, tapos maglagay ka ng asin. Sa may ilalim ng higaan nyo, lagyan ng bawang.
Mm.
Tapos sa bawat sulok ng higaan, lagyan ng asin, saka bawang.
Mm.
Lagyan mo sa platito ko isang lalagyan.
Hmm.
Pinag-aaway kayong dalawa eh. Ng diablo.
Hindi, nagkakapuyat-puyat na kami kako minsan alas dos na eh.
Hmm.
Maiglip lang, mamaya masakit na naman.
Masakit at hilot ako ng hilot.
Ayaw matanggal naman.
Sabi umaga na kami dalawa.
Dito masakit kuya pag ginaganito.
Hindi, hindi.
Kaya pag nakaupo ka ngayon, nangangalay ka ba?
Ayan, oo, nangangalay, oh.
Kaya ngalay ka na ngayon.
Hmm. Kasi may tumayo, nangangalay. Ay, ay. Ay. Hmm, sakit. Ay. Salamat sa ano, gano'n na, ano. Salamat sa manhid na.
Hmm.
Hmm.
Kuya, tayo ka nga ngayon. Kung nahihirapan ka na ba yan, nakatayo, nakaupo.
Ay, hindi na, wala na.
Ano, may masakit pa ba?
Uh,
Dito, masakit ba?
yan na, yan na.
Ito.
Eh, friend pala kita hindi ko agad na na-chat ka para <laughs> oo na.
Ah, friend, friend pala tayo. Natawagan mo ako.
Nakuha pala yung ano mo, pangalan mo noon.
Tapos, nung kinuha mo doon sa
Ah, dito ko na lang naikon ay kako ka-friend ko pala kako yung nanay mo. Sa anak mo.
Facebook.
May kako ako teka kako bibidyuhan
Doon ka, Crystal, doon, Crystal. Bigyan ka ng dali.
Ano?
Tatanda mo yung bawang, ano.
Kuya, lakad mo, kuya.
Bawang asin.
Lakad ka nga. Ayan, pag nilalakad mo, masakit.
Hindi na.
Hindi na.
Bago.
Oo, may nabati kayo eh. Huwag ka na magmumurate. Tapos, ang gagawin nyo ganito, pag pagdating nyo, magkakape muna kayo, magpapahinga kayo.
<laughs> Sa pagod.
Tapos, kaya sobrang pagod nyo kasi,
Kasi, oh, nung
Mm.
ipe-pray ever ko nga kayong dalawa para mawala yung ano nyo, yung, yung galit sa puso nyo dalawa.
Hmm.
Upo, upo kayo, kuya.
Hmm.
Upo kayong dalawa. Para tanggalin ni Lord yung lahat ng pagod nyo. Yung mga ano,
konti, ano lang eh, magpuputputan eh.
uh, ano pangalan mo ate?
Mer
Early.
Roque.
Okay. Tapos si kuya?
Tama.
Ronaldo Roque.
Ronaldo Roque. Sa pangalan ng Diyos, Ama, Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Lord God, maraming maraming salamat po sa hapon na ito. Pinupuri kita at pinapasalamatan sa biyaya ng buhay na pinagkaloob mo sa akin sa Pangyarihan ng mga prayers. Kaya po sa na ito ay Lord, kung ano po ang uh, kapalit na pinag-aawayan nila, kung kung siya man po ang gumagamit sa kanila para sila mag-away, Lord. Itatabi po sa pangalan mo, Jesus. At sa bahay po.